Nagkaroon din ng dredging itong San Miguel Project sa Tullahan River, Pasig River. Hmm. As in, kwan talaga ma'am, parang dam site?
Patuloy na naman ang paghukay dito ng mga burak dito sa Paranaque River. So mahigit ninety thousand tons of silt and waste from Paranaque River na ang natanggal as of uh, January two thousand twenty-five. So itong pagdi-dredge ay para ma-improve itong water flow at pabawasan yung flooding malapit dito sa Ninoy Aquino International Airport at ibang mga areas. So itong i-clean up nila mahigit uh, one point nine kilometers na kasama dito yung Dongalo River, Paranaque River at ibang junction. So ito ay project ng San Miguel. Dito sa malapit na hinuhukay, marami pang mga bahay ang natitira. Although ang nasabi nila na demolish na itong area, tapos sa uh, binahayan siya ulit. So dito naman malapit sa Ninoy Aquino L R T Station, marami na rin mga burak ang uh, natanggal. So itong San Miguel's Better River ay malaki na yung natanggal nila ng mga tons of silt and waste. So hindi lang dito sa Paranaque River, kasama na yung mga previous gaya ng Pasig River, Tullahan River, San Juan River. At patuloy pa rin yung pagdidredging dito ng mga river para mabawasan na yung flooding pagdating ng panahon ng bagyo.
No? Grabe. Tingnan mo yung burak ko. Sobrang uh, kapal, sobrang itim. So ito po yung uh, river kabayan. Yan po yung uh, level niya. So yan, para may malaman mo kung critical pag umabot ng uh, bagyo. Yan. So ito na nga kabayan, itong mga amphibious barge. Saka ito na yung mga daan-daan burak na natanggal. Tingnan mo, sobrang itim. Talagang uh, marami mga nagtatapon dito ng basura sa river, no? Yan, no? Grabe kabayan, no? So itong uh, pagdidredge dito para mas mag-improve yung flow ng tubig. Ito kasi ay konektado to sa Manila Bay. Grabe ang kapal, oh. Tsaka pan talaga kapag dumaan ka dito sa river na to, maamoy mo talaga yung pan talaga, yung uh, basura. Dahil sa taon na rin natambak din may mga basura, oh. Puro mga kanyan. Puro mga chicherya yung mga binibili natin. Tapos uh, tinatapon na lang.
Grabe, no? Tapos magugulat ka pagdating mo sa Manila Bay, ang linis. Tapos magugulat ka lang sa Manila Bay, lalo na dun sa Baseco Beach, sa Dolomite. Pag uh, panahon ng bagyo or malakas na ulan, bagyo or malakas na hangin, napupuno ng basura, di ba? Doon sa Dolomite Beach. Pinupuntahan agad natin. So dito na nga galing yan. Konektado kasi itong mga river doon sa Manila Bay. Kaya, kaya sa mag, kaya sa mga nagtatanong kabayan, uh, bawal uh, maligo pa ha. Doon sa Dolomite Beach, kita mo naman, no. So kuwan pala, buong Paranaque River itong i-dredge nila. So kita mo itong kuwan kabayan, itong heavy equipment, may naka-sticker dyan, San Miguel. So di ba naalala nyo na nagkaroon din ng dredging? Nagkaroon din ng dredging itong San Miguel project sa Tullahan River, Pasig River, yan, tapos dito naman sa Paranaque River. Yan. Ito kabayan, malaking tulong yan itong pagdi-dredging kasi kuwan na yan. Parang uh, maintenance. Maintenance na yan. So inahanda yan kasi ngayon panahon ng summer, tag-init. Wala masyadong uh, tagulan ngayon. Ayan, yung basura dyan, dami oh. Yung bagyo na, binabaha ba dito?
Hindi.
Hindi naman. Hanggang saan lang yung tubig?
Hanggang ano, kasi nadagdagan na ito, eh.
Sa, ah, ito, may dike?
Oo, ito 'to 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 na tambakan na nila.
Ah, ano itsura nito dati, ma'am?
Ah, ganyan din kaya lang mababa ng konti.
Ah, ito, tinaasan na to.
Oo, tinaasan na. Ang Ondoy hanggang dito tubig.
Ah, Ondoy.
Oo.
Pero, pero nung Ondoy, ma'am, wala pa to. Kailan ba nagawa to, ma'am?
two thousand fifteen ba yun, sixteen?
Ah, bago-bago lang. Pero yung tubig, ma'am, ah, hindi siya uma umaapaw.
Hindi.
Ah,
Doon medyo mababa doon banda ro'n.
mababa rin, no? Parang ngayon lang nagkaroon dito ng ganito, ma'am. Matagal na.
Matagal na.
Ah, uh, pala to sa... Ha? Ako kanyan, sir. Pinapalalim yan, tapos nilalawakan.
Oo, lalawakan nila gawa ng papuntang Dongalo.
Donggala, tapos Manila Bay, ma'am, di ba?
Oo.
Konektado sa ano to, dagat.
Malapit sa ano, pa ano ng L R T.
Oh, yun, L R T.
Nandiyan ang L R T kasi, eh.
Ah.
Sa may San ano, Santo Niño. Hindi lang naman dito yan, eh, may Pasay naman, may
Hmm, ganyan na buong river yan.
papuntang ano, ah, Boulevard.
Oo.
Bulungan.
Tara kami, tingnan natin yung kabila naman. So marami pa pala mga kabahayan dito malapit sa river, no?
Ba?
Pero yung, kon ma'am, yung meeting ng demolition meron na. Nagkaroon na ng meeting.
Wa wala.
Wala pa. Sabi-sabi pa lang.
Sabi-sabi pa lang.
Ah.
Twenty twenty-seven nga daw.
Pero ay ayon kay ma'am daw, dito pala nagkaroon na ng nagkaroon na ng ah.
Na-demolish na 'to dati, panahon pa ni Noynoy Aquino.
Noynoy Aquino, two thousand ten, fifteen.
Hmm, fifteen, oo.
So saan yung mga bahay na demolish dito, ma'am?
Eto mula unahan hanggang dulo.
Ah, dito.
Mm.
So ito mga
Ay hindi, ang nag dun sa court, mula lang dito court bago pumasok dito, ayun yung simula.
oo. Hmm.
Hanggang dulo na nito.
So ito mga bahay, ma'am, bagong tayo lang to? Dito?
Eto hindi, mga twenty seventeen 'tong mga 'to.
Ah.
Unti dati barong-barong, ngayon barong-barong lang dati.
Ako, kwento lang to dati, ma'am, yung kahoy lang talaga.
Ah, oo.
So
Pansamantala ba, kasi yung mga nagtatrabaho dito kasi nga na-demolish na, nalipat na ng ano, Trece.
hmm. Cavite.
Oo, Cavite. Tapos yung malalapit yung trabaho dito, siyempre walang matuluyan, mahal yung upa.
Hmm.
Nagbaka sakali magbarong-barong dito, ngayon eto na, yung mga barong-barong.
Hmm. Pero ko lang ma'am, ah, yung sakto lang, hindi masyadong maganda, no, kasi oo.
Hmm, oh, hindi naman, makita mo naman, eto mga kahoy lang na ano 'yan, tagpi-tagpi.
Oo. Tapos semento. Semento lang.
Nilagyan lang namin ng ganito kasi sobrang ano.
Bakit sa Cavite, ma'am, walang hanap buhay doon?
Wala siguro kasi gutom dun, nakatira rin ako dun one year, gutom dun.
Hmm. Hotel. Ma'am, kapag bagyo, ma'am, inaabutan ng baha pa ba dito?
Hindi naman, pero dun sa kabila oh, inaabot sila.
Ah, dito sa kabila?
Hmm, sa kabila, 'yan sa kabila.
Ah, parang parang bagong lagay yung mga steel sheet pile dyan, ma'am, no?
Binabaha 'yan diyan, eh. Hmm, mm.
Dati kasi wala pa yan, no?
Mm. Binabaha 'yan sila diyan.
Ah.
Dito, awa ng Diyos, hindi naman inaabot.
Hmm. So ito, ma'am, kalsada talaga to o kuwan lang talaga, daanan ng mga tao lang talaga to?
Tao lang 'to, tapos yung mga may mga motor sila, ayan.
Tao lang. Hmm.
May
Eh, dito kabayan ito, dead end na pala to. Hindi ka makapuntang Dongalo, sarado pala dito, ma'am.
Hmm? Ay sarado na yun, wala na yun. Kasi, eh ending niyan ano, ilog.
Ah. Ilog.
Medyo oo, walang tulay.
Hmm.
Para makatawid ka dun sa kabila kailangan tulay. Wala ng tulay dun.
Hmm.
Meron.
Ah, so kung na lang, ma'am, ah, pumupunta na rin, pumu- pumupunta na lang kayo doon.
Yung anak ko lang isa yung may bahay dun. Kasi itong isa kong anak, sa ano naman yun, housing loan.
Ah.
Hmm. As in, kwan talaga ma'am, ah, parang dam site?
Mm. Oo, talagang as in talaga, puro basura.
Hmm. So malaki pala yung pagbabago dito na na-witness ng mga taga-residente dito na ito sa ay kwan talaga. Puno ng uh, basurahan.
Yung tsupitan niya, umiinom kayo dito sa
Sa dami ng basura dito, pwede ka nang maglakad eh. River, yan ganyan kadami pa. So I think yung dead end hanggang dun, no? Wala na madaanan. Sa kabila, puno rin, no? Pero yung iba dyan, pansin ko may mga metal fence. Dito kasi sa kabila, wala siya. Kaya, yung ganyan kabayan, para naging protection niya yun para hindi magtapon ng basura. Sa Ninoy Aquino Station. So ito po yung kasama ng L R T one na uh, Phase one extension. Yung karugtong nitong Paranaque River. So ito siya, pag diniretso mo, papunta na to ng Manila Bay. So dito na yon unang nagkaroon ng dredging. So makikita mo naman na smooth na yung daloy ng tubig ngayon, no? Tapos meron pang mga natitirang mga basura. Yan, kabundok, oh. Tapos doon sa kabila kabayan dyan, nagkaroon din ng uh, dredging dyan. So na rin. Malayo-layo na rin itong nagkaroon sila ng dredging para sa river, no? Abangan natin yung uh, kasunod nito. So, meron din palang dredging ginagawa dito. Yan, oh. Malapit sa L R T. Grabe ang dami ng uh, basura, oh. So ito pala yung mga natanggal nila nakaraan, no? Grabe, ang dami, no?